Kahapon mga bossing ko, ma-share ko lamang. Si Joeline kasama po sa aming paggagala kahapon kasi mahilig po si Joeline maggala. Lagi po yung nagyayakag na, "Mami, labas tayo. Daddy, punta tayo sa ganito." Ayun, pupunta naman kaagad po kami doon. Kahapon, uh, pag-akit pala ng sasakyan, may lipstick doon, may lip tint. Ano po siya, nandun siya kaagad sa mismong unahan, sa may gilid. Tapos sabi ko, aba, kaninong lipstick to? Sabi eh, kay Joeline yan. Sabi ko, nako, nagpakita ka agad, kasama natin yan. Pagkatapos po, uh, kahapon, bumili po kami ng buko. Eh ano ba, lilima lang po kami. Si Joel, laging sabi, pabili ho ng anim na buko. Lagi siyang anim. Tapos sabi na magbubuko, parang binilang kami ng magbubuko. Sabi sa amin, lima lang ho kayo, anim ba ho? Tapos sabi nung isa, baka may kasama pa kayo. Tapos sabi ni Joel, ay, lima lang pala kami, anim ako ng anim. Lagi po siyang kasama sa bilang. Tapos ako naman po, nagpa-reserve kami doon sa parang itatry po namin yung magkakamping po kami sa mismong tuktok ng bundok. Nakitang-kita yung karagatan, tapos kitang-kita yung pagsinag ng araw, paglubog ng araw. Kitang-kita po ang ganda. Tsaka napaka-fresh ng hangin. Ayan. Tapos ngayon, nagpa-reserve po kami. Ngayon, ah, sabi ko, siyam po kami kasi sasama yung aking ah, kapatid, si Sandra, at saka pamangkin ko, si Sander. Tapos si, si Ron, kasama kasi nagda-drive din po si Ron. Tapos ngayon, binilang, di, nagpa-reserve po ako. Siyam ako ng siyam. Kasama po sa, sa bilang. Inano ko sa bilang. Tapos, binilang ulit ni Joel. Sabi, huy, walo lang tayo. Bakit lagi kasi siyam? Sabi ko, ah, walo lang ba? Hindi ko alam. Basta yun ang lagi kong sinasabi. Laging labis po kami ng isa. Laging may kasama. Si Joel laging may kasama, mga bossing. Nakakaano, nakaka... Ang hiwaga po talaga po niya. Hindi siya talaga naalis sa amin. Lagi niya kami sinasamahan, mga bossing. Kasi lumaki naman po talaga siya. Lagi kami magkakasama. Kahit sa pagtulog, tabi-tabi po kami. Kahit dalaga na po siya, tabi-tabi po kami. Ayun. Ah, naano nga po namin na talagang mahiwaga si Joeline. Kahit wala na po siya, hindi namin siya nakikita. Pero yung kaluluwa po niya, presensya po niya, lagi sa aming kasama. Eto pa mga bossing. Ang pinareserve ko, twenty-eight. Pero kami po sa Paul, nagsasarado po kami. Mahal na araw, twenty-nine. Biyernes Santo, patay si Papa Jesus. Ngayon, lagi ko sinasabi twenty-eight, eh twenty-nine naman. twenty-eight, twenty-nine sinabi ko doon sa ano, magpapa, ano po kami, nagpabook na po kami. twenty-eight, twenty-nine.
Ay di, nagpabook na po kami, twenty-eight, twenty-nine. Aba, bigla namin naalala. Ah, twenty-eight, twenty-eight nga pala, ika five months ni Joeline. Kasama pa rin po si Joeline. Lagi may involved na si Joeline, nakaka, mga bossing. Pero natutuwa naman ako, hindi ako natatakot. Kasi, lagi po siyang kasama, kahit hindi namin siya nakita, nakita niya kami. At yung presensya niya, laging naandyan. At nagpausok nga po ako, ito nga po, nag-ano ko ng, ng insenso. Yung usok, mga bossing ko, biglang nag-heart. Parang kawikaan po niya, I love you, mommy. Ayan, na-share ko lang po kasi lagi po siya nandyan. Kahit hindi ko siya nakikita, pero yung paramdam po niya, lagi po siyang nandyan. Kaya I love you, anak. I love you, I love you so much. Yan, alam ko namang ngayon, nakakagala ka, nakakasama ka sa amin. Ang ano lang doon ay uh, hindi ka na masasaktan, wala nang mananakit sa'yo. Good morning, anak. I love you.